Napakaganda, mga partner, sa mga susunod na araw, himay-himay natin yung isang paper na pinablish ngayon ni Dodong Nemenzo. Si Dodong Nemenzo ay isang professor emeritus, Political Science Department ng U P, naging presidente po yan ng U P. At nung kailan lamang ay sumulat na siya ng mali- maliit na artikulo na yan dapat po ay basahin ng bawat Pilipino. Yan po ang sabi niya, totoo, inaagawan tayo ng China ng mga isla. Pero totoo rin na hindi naman yan ang kabuuan ng ating kasamahan o pagsasama sa China. At totoo rin po na mali ang ating binibigay na pag-asa sa Amerika na sasaklolo sa atin dahil wala po yung basihan sa kasaysayan at dun nga po niya kinote si Henry Kissinger na hindi pa po nagbabago, na talagang hindi sila maghihimasok sa agawan ng teritoryo. So ang kanilang sinusulong lang, yung kalayaan ng paglalayag dahil ayaw nilang maantala yung mga langis at iba pang mga inaangkat nila sa Middle East papunta ng Amerika. Kasi inevitably, yan po yung pinakamabilis na daan. Galing Middle East, dadaan po yan ng Indian Ocean, dadaan ng uh, uh, Strait of Malacca at saka ng South China Sea. So yan po ang interest nila. So hindi po nagtutugma ang interest natin. Kung sa tingin natin na magpapakamatay ang mga Amerikano para sa ating mga isla na pinaglalabanan, hindi po. Ang mga Amerikano, hahayaan niya na magkagera tayo sa panig ng Pilipinas at ng China and they will fight to the last Filipino. Ang style na po nila, gaya ng ginagawa sa Ukraine. Maggera kayo dyan, bigyan ko kayo ng mga armas dahil yan ay mabuti sa aking ekonomiya, bigyan ko kayo ng kaunting pera, pero kayong lumaban. Importante ang buhay ng mga Amerika, ang mga Amerikano, hindi namin niya isusugal. Kayo, mga hindi naman kayo importante, mga Pilipino, hayaan namin kayong mamatay. Ganyan po ang pag-iisip ng mga Amerikano. At ang kanilang interest nga is masupil ang paglago ng China bilang pinakamalaka, pinaka, pangalawang pinakamalaking ekonomiya at pinakamalakas na military power sa buong daigdig. Gising, gising, gising Pilipinas. Tayo lang po talaga magtatanggol sa ating inang bayan. At habang hindi pa natin kaya na tuluyan ipagtanggol ang ating inang bayan, eh kinakailangan wala po tayong opsyon kundi makipagdiplomasya. Totoo po, nagkaroon ng status quo agreement. Pero totoo rin po, kliyente ko pa yung nag-improve ng ating puerto sa Pag-asa. Paano nagawa yan? Sa pag-uusap. Lahat po nadadala sa pag-uusap. Kaya lang, mas epektibong pag-uusap kung mabuti ang relasyon mo sa China. Eh ngayong napakasama ng relasyon, paano ka makikiusap na i-repair namin ang, ang Sierra Madre? Natural, human nature, kapag nabubuisit ang isang tao at humingi ka ng pabor, hindi ka pagbibigyan. Pero nangyari talaga, hinayaan naman nilang i-improve natin ang port facilities natin sa Pag-asa at yan ay sa panahon din ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kasama ko pa nga sa Rotary yung kontratista na nabigyan ng ganyang award na mag-improve ng kanyang uh, um, puerto. Siguro sa susunod na linggo o maya-maya lang tatawagan ko, no, si Ray Sagum yun, kausapin natin kung ano yung naging karanasan niya. Na bagamat ang usapan nga ay as is where is, paano ang nangyari at pinayagan naman ng China sa panahon po ni Presidente Duterte na ayusin natin yung ating puerto dyan sa Kalayaan.